Ikaw ba ay hirap na hirap na sa kakaisip sa kanya at palagi ka na lang iyak ng iyak araw-gabi sa kakaisip sa partner mo? At sa tuwing naaalala mo siya, ay tutulo na lang bigla ang luha mo. Dahil ayaw mo na magkahiwalay kayong dalawa, pero napakatigas ng kalooban niya at napakataas ng pride niya. Dahil simula nung nag-away kayong dalawa, ay wala na siyang pakialam sa'yo at ikaw ay dinededma na niya at hindi na siya tumatawag, text o chat sa'yo. Gusto mo ba na siya na naman ang iiyak at hindi mapapakali sa kakaisip sa'yo? Pwes, gawin mo itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Dapat one hundred percent kang naniniwala sa mga ganitong pamamaraan nang sa ganun mapadali po ang talab nito. At gawin ito sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. At kung bago lamang napadaan sa channel na ito, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng kalahating basong tubig o di kaya garapon ay pwedeng gamitin, maglagay ka lamang ng kalahating tubig sa garapon. At pagkatapos, maghiwa ka lamang ng kahit tatlong hiwa ng luya at ilagay ito sa garapon o sa baso na inihanda mo na may kalahating tubig. At pagkatapos, isulat mo ito sa papel. Pangalan at apelyido, ikaw ay iiyak at hindi mapapakali sa kakaisip sa akin. Isulat mo lamang ito ng tatlong beses. At pagkatapos, tupiin mo ang papel kahit ilang tupi at isunod mo itong ilagay sa garapon o sa baso. At pagkatapos mo nang malagay, pwede mo nang takpan itong ritual at pwedeng hindi takpan, depende po sa inyo. At itago ito sa safe na walang makakakita at makakaalam. At itago ito hanggang pitong araw. Wala na po kayong kailangan pang banggitin o ibulong na spell, basta gawin itong ritual na tama ang pagkagawa mo. At paniguradong siya na naman ang iiyak at hindi mapapakali sa kakaisip sa'yo. At sa ganitong paraan, maging okay at maayos din kayong dalawa ng partner mo. Basta magtiwala ka lang at palaging magdasal at hilingin ito ng buong puso. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.